Sa loob ng tirahan ng Sword Saint, ipinaalam ng isang manggagamot sa ginang na sinubukan na niyang gamutin ang Blade Knight Soldier gamit ang lahat ng uri ng gamot. Gayunpaman, napakabigat ng tinamo nitong sugat kaya't wala ring silbi ang recovery potion. Agad na tinanong ng Sword Saint ang kawal kung paano siya nagkaroon ng ganoong kalubang pinsala, at nasaan ang iba pang mga kabalyero. Mahina at paos ang sagot ng sundalo, na sa kanilang pagpunta upang iligtas sina Efreya at Loader, sinalubong sila ng isang pangkat ng Heroic Goblins, inambush sila, pinaglaruan, bago sila tuluyang mapuksa. Bago tuluyang nalagutan ng hininga, binalaan ng sundalo ang ginang na mag-ingat, sapagkat kakaiba ang mga goblin sa gubat. Pagkatapos noon, bumagsak ang katawan ng sundalo sa malambot na higaan, sinubukan pa siyang i-revive ng manggagamot, ngunit huli na ang lahat. Nagumapaw ang galit ng Sword Saint, lumingon siya ng mariin, ngunit sinabihan siya ng isang mago mula sa kanilang grupo na, heroic man o hindi, mga mababaho at pangit na goblin lamang ang mga iyon na dapat na matagal ng pinuksa. Gayunpaman, nanatiling kalmado ang Sword Saint, ipinaliwanag niya na ang mga pagsalakay ng mga dragon sa bayan ng tao ay palaging dumadalas, at tiyak na susubukan ng mga goblin na samantalahin ang sitwasyon, kaya't kung may posibilidad ng biglaang pag-atake, hindi niya hahayaang malagay sa panganib ang lahat. Agad siyang nag-utos sa isa sa kanyang mga sundalo na tipunin ang kanyang tauhan at ipasok sila sa bayan upang makatulong sa paglaban sa mga dragon. Nangako ang ginang na siya mismo ang papaslang sa pinuno ng goblin, pati na rin sa Purple Gold Dragon Mother, sa oras na dumating ang pagkakataon. Habang nakikita ang galit at pagkadismaya ng ginang, nagbigay ng pag-asa ang isang sundalo na marahil buhay pa ang Silver Blade Knights, sapagkat malakas ang mga ito, ngunit maging ang mago ay nagduda, kung buhay pa ang lahat, imposibleng may isang miyembro ng Blade Knight na naiwan na sugatan ng ganoon. Biglang may maririnig na mabibigat na yabag na papalapit sa bulwagan, may isang boses na tumawag sa Sword Saint mula sa likuran, nagsasabing wala nang kailangang karagdagang tropa. Paglingon ng ginang, nasilayan niya ang isang matangkad na lalaki, nakabalot sa kapa at mga roba, inaayos ang kanyang sinturon, nakasuot ng maskara at cowboy hat. Sinabi ng lalaki na kapag ang mga sundalo ay nagiging arogante, tiyak ang kanilang pagkatalo. Hindi raw nakapagtataka na natapos agad ang Silver Blade Knights, hindi dahil lamang sa mga goblin, kundi dahil sa kanilang sariling kapabayaan. Siya si Kasimov, pinuno ng Death Knights. Hiningi niya sa ginang na ibigay sa kanya ang tungkulin tungkol sa Blade Knights, sapagkat nais niyang siya mismo ang magligtas at pumatay sa mga goblin, ngunit nag-alinlangan ang Sword Saint, isang buong grupo na ng kabalyero ang napuksa sa loob lamang ng isang araw, at heto si Kasimov, nais mag-isa laban sa mga goblin. Natawa ng malakas si Kasimov, hinawakan niya ang kanyang maskara at idineklara sa lahat na nakaharap na niya ang apat na Titan Warriors nang siya lamang mag-isa, at nakaligtas. Kung ganoon, kahit isang pangkat ng Heroic Goblins, hindi raw siya kailanman masasaktan.
Ibinaba niya ang maskara, at nang mabunyag ang kanyang mukha, nasaksihan nila ang isang nakapangingilabot na anyo, kalahating zombified na tao, ang kalahati ng mukha ay tuluyang sinunog ng isang nakaraang trahedya, mas nakakatakot pa siya kaysa sa pinakapangit na halimaw na kanilang nakita. Nagpalit ang eksena, patungo sa tribo ni Lin, isang tahimik at mapayapang araw ang bumungad, nakita natin ang ating binatilyo, nakatayo sa lupa habang nakabukas ang system panel na muling nagpapatakbo ng isa sa kanyang mga simulation. Ayon sa kasalukuyang senaryo para kay Lin, lumaban siya laban sa lahi ng tao at pinayagan ng mga higanteng goblin na magkaugnay sa Dragon Mother, upang makabuo ng isang heroic tribe. Pagkatapos, nilipol niya ang mga rebelde, kinuha ang kapangyarihan ng hari upang makagawa ng mas maraming goblin, at tuluyang napasuko ang lahing elven sa kanya. Ngunit hindi nagtagal ang magagandang araw, ang Diyos ng kamatayan na nagngangalang Kasimov ay inutusan ng Sword Saint na umatake sa tribo. Mag-isa sa kalagitnaan ng gabi, nagawa ni Lin na supalin si Kasimov, ngunit labis na napinsala ang tribo ng mga goblin. Dahil dito, nagsimulang mag-isip si Lin, kung mag-isa lamang ay kayang magdulot ng matinding pinsala ni Kasumov sa buong tribo, hindi ba't napakanaib na isipin na magtatangkang magsagawa siya ng isang lihim na pag-atake ng mag-isa laban sa isang tribo na pan ng mga goblin? Maraming pagpipilian si Lin sa sitwasyong ito, maaari niyang ilipat ang tribo upang makaiwas sa panghuhuli, o kaya'y maghanda ng maaga at hintayin ang pag-atake sa gabi. Ngunit pinili ni Lin na maging maagap at hulihin si Kasimov bago pa man ito makapag-atake. Naunawaan niya na kung hihintayin lamang niya ang pagdating ng mga ngaso upang umatake sa kanilang tribo, mas mabuti na siyang mauna at kumilos, sa gayon, marahil ay maiiwasan pa nila ang matinding pagkalugi. Gayunpaman, binigyan lamang ng simulator si Lin ng dalawampung puntos mula sa isandaan para sa isang laban ng buhay o kamatayan laban kay Kasumov. Doon niya napagtanto na tunay na napakalakas ng taong ito, kaya bago kumilos, kailangan muna niyang maunawaan ang pinagmulan ni Kasumov. Paglipat ng tagpo, naroon tayo sa punishment area ng tribo, kung saan si Loader ay patuloy na humahalaklak ng baliw dahil sa katotohanang paparating ang Diyos ng kamatayan sa tribo ng Goblin. Alam niyang nasa masamang kalagayan siya, ngunit hindi pa rin siya mapatahimik. Ayon kay Loader, sa wakas ay may matinong tao ng mga ngaso sa mga Goblin, hindi katulad ng mga dati na puro talunan, at kung darating si Kasimov, ayon sa kanya, tiyak na mapapahamak ng husto si Lin, dahil ang taong ito ay nakapatay na ng ilang Titan Warriors gamit lamang ang sariling mga kamay, at nakaligtas pa rin. Dito naging mausisa si Lin, sapagkat tila labis ang tiwala ni Loader kay Kasimov, gayong hindi niya man lang alam kung ano ba talaga ang mga Titan. Ipinaliwanag ni Loader kay Lin na ang mga Titan ay mga sundalo ng kalaban, na sinanay gamit ang mga Titan genes. Sila ay may kakayahang punitin ang mga level five monsters gamit lamang ang kanilang mga kamay, nang hindi man lang pinapawisan, at kung nagawa ni Kasumov na patayin ang ganoong makapangyarihang nilalang, wala talagang paraan para makaligtas si Lin sa kanyang pagpatay.
Napagtanto ng ating bida na ang paparating na mangangaso ay may tinatagong kakaibang kakayahan, ngunit si Loader ay patuloy na tumatawa na tila mababaliw na. Paulit-ulit na sinasabing maghintay na lamang si Lin at panoorin ang mangyayari, dahil sa labis na kumpiyansa ni Loader, naisip ng ating bida na mas mabuting mag-ingat siya at magpadala muna ng tao upang subukin kung ano talaga ang kayang gawin ni Kasumov. Paglipat ng tagpo, makikita ang isang lalaki na naglalakbay sakay ng kanyang kabayo, nakasuot pa rin siya ng kanyang cowboy hat at maskara. Sa kalaliman ng mahiwagang kagubatan, mag-isa siyang nagtataka kung bakit wala man lang halimaw sa buong Demonized Forest, napakabihira ng ganitong pangyayari. Ngunit habang siya'y lumalalim pa sa kagubatan, nakatagpo siya ng mga labi ng kagamitan na ginamit ng Blade Knights. Sa halip na madismaya, labis itong ikinatuwa ni Kasumov. Tila ninanamnam pa niya ang amoy ng sakit at paghihirap na dinanas ng mga Blade Knights, habang iniisip kung ano ang naramdaman ng mga ito bago sila mamatay. Labis niyang nanaisin na makaharap ang pinuno ng mga goblin at ipalasap dito kung gaano siya kalakas. Ngunit biglang nakarinig siya ng isang mahinang tinig, humihingi ng tulong, nagtatanong kung mayroon bang makapagliligtas sa kanya. Nagtaka si Kasumov kung saan nagmumula ang tinig na yon, kaya't agad siyang lumingon upang hanapin ito.